Magandang buhay mga kalakbay. Ako po si Brother Joseph Panaligan at welcome po sa ating muling pagtalakay tungkol sa kahalagahan ng sakramento. At ngayon po patuloy tayo sa pagtalakay sa binyag. Mga kalakbay, ano ba ang pinakamagandang bahagi ng sakramento ng binyag? Ito po ay ang effect of baptism o yung epekto ng matapos tayo ay binyagan. Alam ba niyo na kahit anong edad, kahit ano ang ating nagawang kasalanan, maging ito man ay kasalanang venial o mortal, ito ay pinapatawad ng ating Panginoon matapos tayo ay binyagan. Napakagandang effect nito, bunga nito sa ating pananampalataya, sa ating pagiging anak ng Diyos. Matapos tayo ay binyagan, nawawala yung mantsa ng kasalanang mana na ating minana kina Adan at Eva. At siyempre, anuman ang iyong ginawa na pagkakamali, kasalanan, bago ikaw ay binyagan. Di ba, mga kalakbay, ang ganda ng effect nito. At sa sandaling ito, tayo ay nagiging tunay na anak ng Diyos at nagiging kasapi ng simbahang Katoliko. Napupuno yung ating kaluluwa ng mga biyaya nagpapabanal o yung sinabi natin nung una, yung sanctifying grace at yung actual grace. At higit sa lahat, binibigyan tayo ng mga kaloob ng Espiritu Santo. Ito yung karunungan, pangunawa, kaalaman, pagpapayo, katatagan ng loob, pagiging makadiyos, at pagkakaroon ng takot sa Diyos. At siyempre, tinatanggap din natin ang three theological virtues. Ito ang faith, hope, and charity. Sa Tagalog, pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ang binyag ay isa sa mga sakramento na meron tinatawag tayong sagradong tatak sa ating mga kaluluwa. Isang tatak na hindi natin nakikita, pero ito'y nakikita ng Diyos at nakikita ng mga anghel. Kaya nga, alam ba ninyo na yung binyag, once na tayo nabinyagan na, at ang gamit na formula, uh, formula ay ang ibinigay sa ating formula ng ating Panginoon. Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ay hindi na kinakailangan pang itong ulitin. Kahit nga ikaw ay bininyagan sa ibang uh, ibang sekta, katulad ng mga Protestante, dahil ginagamit naman nila yung uh, formula ng uh, Trinitarian formula, hindi na kinakailangan binyagan pa kung ikaw ay papasok o pupunta o lilipat sa ating relihiyong Katoliko, mga kalakbay. Ang kailangan nga lamang, siyempre, tayo ay magkaroon ng tinatawag na pag-aaral, ating tatanggapin ang mga turo ng ating ng simbahan kung tayo ay mula sa ibang sekta ng uh, Kristiyano, mga kalakbay. At siyempre, yung sinabi, sinabi ko noong una, dapat tayo ay magkumpisal, paglipat, ano, sa paglipat sa ating uh, simbahang Katoliko. At doon papanirawain lamang, ano, papanirawain lamang yung ating uh, pangako sa binyag. Kaya nga ang binyag ay tinatala sa ating parokya. Ito ay mahalaga kasing dokumento bilang isang bilang isang Katoliko. Sa iba nga, alam ba ninyo na ito ay pinagdiriwang pa may mga anibersaryo. Kaya tumutok mga kalakbay sa pang-araw-araw na ating talakayan hinggil sa pang, pag-unawa sa ating pananampalataya. Kaya nga sabi ni Father Rocky, kung ito ay iyong matutunan, kaya mo itong isabuhay. At kung ito ay iyong isasabuhay, matututunan mo itong mahalin. At kung ito ay iyong matututunang mahalin, hindi, hindi mo ito iiwan. Magandang buhay po sa inyong lahat.